Hello guys, good afternoon. Yan po yung dining table, yung kitchen namin. Yan yung dalawang kwarto, tapos CR. Yan po yung garahean guys. Tsaka yun yung bahay ng mama ko guys, yun. Yan, malapat po yung garahean. Update po ng bahay namin, pero hindi pa po tapos kasi wala pang budget. Yan po yung sala namin. Maliit lang po yung sala namin kasi mas gusto namin malaki yung aming kitchen. Dito po yung terrace. Hindi pa po tapos guys kasi wala pang pa budget. Yan. Yan May marami din bahay yan guys. Yan. Karahian. malapad po. ganda. Terrace, ang gate ng mabigat Yan, di ba guys? Ang ganda Update lang po, yan, bagong sala Kaka-deliver lang po niyan guys Yan po lang po, dining table, tsaka sala set po lang po Diba, guys, ang cute